Play. Sigurado yan. No doubt he will play. Ngayon, ang tanong kailan na lang ang pinag-uusapan. Kasi ito, pwedeng baka injured po ito. O pwedeng injured, pwedeng observe, pinag-o-observe ka muna, tignan mo how my system is being run. Gano'n naman, coach eh. Parang tinatawag nga nila sa English yan, one step backwards. Okay lang one step backwards, matalo or manalo, at least hindi kayo sasalang ka sa laro, pakikiramdaman mo how it's being played, ano tong MPBL, parang mas makapal ba tawagan dito kumpara sa PBA, or may malaking adjustments ba? Kaya yun, sometimes yun ang purpose bakit pinag-uniforme lang. Pwedeng intimidation factor, pwedeng maraming nagre-recruit, there are so many talks, oh Greg, we're getting you, baka mga ganun-ganon.
Correct.
Siguro para mahinto ng sali-salita, oh nandito na si Greg sa Manila, oh, tapos na lahat ng recruitment. Kaya yan ang siguro ang ginawa nila. Pero ito ha, pare, hindi ko tinitignan si Greg. Actually, itong kay Greg eh. Ang nababahala ako, pare, bakit of all na liga, bakit MPBL? Pwede naman yung PBA. Yun yung ito yung pare, diniscuss natin dito nung nakaraan, ano eh, ilang few topics ago na para bang talagang ganun pala ka-importante na ang playing time, ang exposure, rather than money, prestige.
Correct.
PBA, it has all the money, it has all the prestige, it has all the fame, lahat na, sabihin mo na, nakakasa na dyan. Pero bakit MPBL? Meron din akong player, pare, Archie Concepcion, nagpa-draft lang. Pare, ito medyo, pare, ito medyo naiiba kay Greg itong topic ko.
Archie,
Tapos they'd rather sacrifice a small amount, yung magkano, 80,000 or what, dito ako sa Pampanga, maglaro ako, magamit ako 20, 30 minutes, may assurance na maglalaro ko. Eh, sa PBA, parang hindi mo alam kung ano ka eh, bench warmer ka or kailan ka gagamitin. So, nakikita ko ngayon, there is a change. There's a change sa revolution of turning pro. Sometimes, they parang nakikita ko, they just want to turn pro for record purposes. Nakapag-pro ko, ayan ha, I deserve that. Pero if I have a choice, I'd rather play sa isang liga na nagagamit ako. Yan ngayon ang medyo, pare, na ano ko, tinignan ko eh, yung kay Greg eh. Ang pera naman sa kabila at pera sa kabila, a matter of how much. Kasi sabi mo nga pare, I'm sure kasi nagkasama sila ni Charles Tiu sa Ateneo, sa Gilas 1.0 under Toroman. So siguro nakausap niya, oh, baka gusto mo magpapawis, magpagpag konti. At least dito, wala kang pressure. Di ba? Just play your game. You know, hindi ka namin kukulitin or what. Just do your thing. Kaysa naman nasa pro ka, tapos parang, oy, follow the line. Di ba? Mga ganon. Eh, you have to toe the line. Mga ganon. Eh, ito si MPBL, baka mas better, ano. Ako, better ang situation. Siguro pare ako, mas nababahala lang ako. Bakit mas nag-MPBL siya kaysa sa pinanggalingan natin pareho PBA.